Sa isang baryo sa Nueva Ecija, may isang bahay na matagal nang walang nakakatagal. Hindi dahil sa baha, lindol o bagyo, kundi sa mga aninong naninirahan dito. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe at like para sa mga nakakatakot na storya gaya nito. Ayon sa mga matatanda, may mga di nakikitang nilalang na nananatili sa bahay na ito. At ang sino mang pumasok, hindi hindi na muling naging katulad ng dati. Ayon sa kwento ng mga residente ng Barangay Sta. Clara, may isang lumang bahay sa dulo ng kalye na ilang beses nang tinirhan pero palaging iniiwan matapos lamang ang ilang araw. Noong 2016, isang bagong kasal na galing Maynila ang lumipat dito. Masaya raw sila noong una. Ngunit pagkalipas lang ng 3 gabi, nag-iba na ang kanilang kilos. Ayon sa kapitbahay, madalas silang marinig na nagsisigawan sa gabi kahit walang away. Isang gabi, may narinig ang mga residente na parang umiiyak mula sa loob ng bahay. Ngunit paglapit nila sa gate, biglang tumahimik. Kinabukasan, iniwan ng mag-asawa ang bahay, hindi na nagpaalam sa barangay. Nang tanungin sila ng pulis, ang sagot lang ng lalaki, "Hindi kami nag-iisa roon. May nakatira ng nauna at ayaw nila sa amin." Ang mas nakakakilabot, pareho silang dinala sa psychiatric ward makalipas ang 2 linggo. Simula noon, walang gustong tumira sa bahay. Kahit libre, tinanggihan ng mga bagong pamilya. Sa CCTV na inilagay ng barangay noong 2019, may mga puting anino raw na dumadaan sa bintana kahit walang tao sa loob. Ang mga aso sa paligid, tahol ng tahol tuwing 3:00 ng madaling araw. Sabi ng isang albularyo na pinatawag, hanggang ngayon, nariyan pa rin ang bahay. Tahimik. Abandonado. Pero kapag mapapadaan ka roon sa gabi, makakaramdam ka raw ng malamig na hangin kahit tag-init.